Hi class! Welcome sa ating Araling Panlipunan class. Ito ang ating ikalawang video para sa ikalawang markahan. Ang video na ito ay naglalayon na maipaliwanag ang iba't ibang anyo ng globalisasyon, masuri ang implikasyon ng iba't ibang anyo ng globalisasyon sa lipunan, at mapahalagahan ang manifestasyon ng globalisasyon sa iba't ibang aspeto ng lipunan. Sa madaling salita, ang pag-uusapan natin ay ang iba't ibang anyo ng globalisasyon. Merong iba't ibang anyo ang globalisasyon. Ito ay ang globalisasyong ekonomikal, politikal, teknolohikal, at sosyo-kultural. Unahin natin ang globalisasyong ekonomikal. Mabilis na nagbago ang paraan ng palitan ng mga produkto at serbisyo sa pagitan ng mga bansa sa nagdaang siglo dulot ng globalisasyon. Pinakitaan ito ng pag-usbong ng malalaking korporasyon na ang operasyon ay hindi nakatuon lamang sa bansang pinagmulan kundi maging sa ibang bansa. Ito yung mga tinatawag nating TNC o Transnational Companies at MNC or Multinational Companies. Ano nga ba ang pinagkaiba ng dalawa? Ayon sa United Nations Commission on Transnational Corporations and Investment, ang TNC ay tumutukoy sa mga kumpanya o negosyong nagtatag ng pasilidad sa ibang bansa. Ang kanilang serbisyong ipinagbibili ay batay sa pangangailangang lokal. Marami sa kanila ay kumpanyang petrolyo, IT consulting, pharmaceutical, at mga kauri nito. Halimbawa nito ang kumpanyang Shell, Telus International Philippines, at GlaxoSmithKline. Ilan sa mga halimbawang produkto ng GlaxoSmithKline ay ang Aquafresh, Sensodyne, at Panadol. Samantalang ang MNC o Multinational Companies ay ang pangkahalatang katawagan na tumutukoy sa mga namumuhunang kumpanya sa ibang bansa. Ngunit ang mga produkto o serbisyong ipinagbibili ay hindi nakabatay sa pangangailangang lokal ng pamilihan. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang Unilever, McDonald's, Coca-Cola, Google, Starbucks, 7-Eleven, Toyota Motor, at iba pa.
Bukod sa mga nabanggit, ang pagdami ng outsourcing companies ay maituturing na manifestasyon ng globalisasyon sa aspetong ekonomikal. Ang outsourcing ay tumutukoy sa pagkuha ng isang kumpanya ng serbisyo mula sa isang kumpanya na may kaukulang bayad. Pangunahing layunin nito na mapagaan ang gawain ng isang kumpanya upang mapagtuunan nila ng pansin ang sa palagay nila ay higit na mahalaga. Isang halimbawa nito ay ang paniningil ng utang ng isang institusyong pinansyal sa mga credit card holders nito. Sa halip na sila ang direktang maningil, minabuti ng ilang kumpanya na i-outsource mula sa ibang kumpanya ang paniningil sa mga kliyente sa kanilang pagkakautang. Dahil dito, mas napagtutuunan nila ng pansin ang higit na mahahalagang bagay tulad ng agresibong pagbebenta ng kanilang produkto at serbisyo na nagbibigay naman ng malaking kita. Kung gagawing batayan naman ang layo o distansya na pagmumulan ng kumpanyang siyang magbibigay ng serbisyo o produkto, maaaring uriin ang outsourcing sa mga sumusunod: ang offshoring, nearshoring at ang onshoring. Dumako tayo sa offshoring. Ang offshoring ay ang pagkuha ng serbisyo ng isang kumpanya mula sa ibang bansa na naniningil ng mas mababang bayad. Saksi ang Pilipinas sa ganitong uri ng outsourcing. Sa pagnanais ng mga outsourcing companies mula sa United States at mga bansa sa Europa na makatipid sa mga gastusing kalakip ng nasabing serbisyo, minarapat nilang kumuha ng serbisyo sa mga kumpanya mula sa bansang Asyano tulad ng India at Pilipinas dahil mas mura ang magiging bayad sa mga ito. Gayunpaman, may mga salik na nakakapagpabagal ng produksyon sa offshoring. Ito ay ang pagkakaiba ng oras, ng wika at kultura. Talamak sa Pilipinas ang offshore outsourcing sa kasalukuyan. Patunay rito ang dumaraming bilang ng call center sa bansa na pag-aari ng mga dayuhang namumuhunan na ang ilan ay mula sa United States, United Kingdom at Australia. Malaking bilang ng mga graduates ang nagtatrabaho sa call center dahil na rin sa mataas na sahod na ibinibigay ng mga ito.
Dumako tayo sa nearshoring. Ito naman ay ang pagkuha ng serbisyo mula sa kumpanya sa kalapit na bansa. Layunin nitong iwasan ang mga suliraning kaakibat ng offshoring sapagkat inaasahan na ang kalapit na bansang pagmumulan ng serbisyo ay may pagkakahawig kung hindi man pagkakatulad sa wika at kultura ng bansang nakikinabang sa paglilingkod nito. At ang ikatlo ay ang onshoring. Ito naman ay ang pagkuha ng serbisyo sa isang kumpanya mula din sa loob ng bansa na nagbubunga ng higit na mababang gastusin sa operasyon. Tinatawag din itong domestic outsourcing. Dadako naman tayo sa globalisasyong teknolohikal at sosyo-kultural. Hindi lamang sa ekonomiya makikita ang manifestasyon ng globalisasyon. Mapapansin din ito sa aspetong teknolohikal at sosyo-kultural ng mga bansa sa daigdig. Mabilis na tinangkilik ng mga mamamayan sa developing countries ang paggamit ng cellular phone o mobile phone na nagsimula sa mauunlad na bansa. Nakatulong ang teknolohiyang ito sa pagpapabuti ng kanilang pamumuhay. Sa paggamit nito, mabilis na nakakahingi ng tulong sa panahon ng pangangailangan tulad ng kalamidad. Sa paggamit ng mga mobile phone, ay napapabilis din ang transaksyon sa pagitan ng mga tao. Kung mabilis na binago at binabago ng cellphone ang buhay ng maraming gumagamit nito, higit na pagbabago ang dinala ng computer at internet sa nakakarami. Ito ay nakaagapay sa pagbibigay ng iba't ibang uri ng serbisyo tulad ng email. Napapabilis din nito ang pag-a-apply sa mga kumpanya, pagkuha ng impormasyon at balita, pagbili ng produkto at serbisyo na mas kilala sa tawag na e-commerce. Kaugnay sa pagdami ng cellphone at computer ay ang mabilis na pagdaloy ng mga ideya at konsepto nito patungo sa iba't ibang panig ng mundo dahil ang mga ito ay nasa digitized form. Ang mga ideyang ito ay nakapaloob sa iba't ibang anyo tulad ng musika, pelikula, videos, larawan, e-books, at iba pa na makikita sa iba't ibang social networking sites at service provider. Ang mga sikat na awitin, pelikula, palabas sa telebisyon, viral videos at pictures, hashtag, memes, at ang mga tulad nito ay ilan lamang sa mga mabilis na kinukonsumo gamit ang electronic device na may internet access. Kalakip nito ang pagtangkilik sa mga ideyang nagmumula sa ibang bansa. Sa kasalukuyan, dama rin sa Pilipinas ang impluwensyang kultural ng mga Koreans dahil sa mga sikat na pelikula, Korean novela, K-pop culture at mga kauri nito. Ang lakas ng impluwensya ng mga nabanggit ay makikita sa pananamit, pagsasalita, at pakikisalamuha ng maraming kabataang Pilipino sa kasalukuyan. Kaalinsabay ng pag-usbong ng mga social networking sites tulad ng Facebook, Twitter at Instagram ay ang pagbibigay ng kakayahan sa mga ordinaryong mamamayan na ipahayag ang kanilang saloobin sa iba't ibang paksa o usapin. Aktibo nang nakikibahagi ang mga netizen sa mga usaping lubos na nakakaapekto sa kanila. Netizen ang terminong ginagamit sa mga taong gumagamit ng social networking sites bilang medium o entablado ng pagpapahayag. Sa kabila ng mga positibong naidudulot, kaakibat din nito ay ang mga suliraning may kinalaman sa pagkalat ng iba't ibang computer viruses, spam na sumisira ng electronic files, at minsan ay nagiging sanhi ng pagkalugi ng mga mamumuhunan. Bukod dito, nagkakaroon din ng pagkakataon na makagawa ng intellectual dishonesty dahil sa madaling pag-copy-paste ng mga impormasyon mula sa internet. Huwag din nating kakalimutan ang issue ng pambansang seguridad. Ginagamit ng ilang mga terorista at masasamang loob ang internet bilang kasangkapan sa pagpapalaganap ng takot at karahasan sa mga target nito. Kasabay ng paglaganap ng globalisasyong ekonomikal at sosyokultural ay ang paglakas ng globalisasyong politikal. Globalisasyong politikal na maituturing ang mabilisang ugnayan sa pagitan ng mga bansa, samahang rehiyonal at maging ng pandaigdigang organisasyon na kinakatawan ng kani-kanilang pamahalaan. Ang mga kasunduan sa pagitan ng mga bansa ay nagbigay daan sa epektibo at episyenteng ugnayan ng mga bansa na nagdulot naman ng mabilis na palitan ng mga produkto, ideya, kahusayang teknikal at maging ng migrasyon ng kani-kanilang mamamayan.
Ang ugnayang diplomatiko ng Pilipinas sa Australia, China, Japan, South Korea, Thailand, US at iba pang bansa ay nagdala ng mga oportunidad pang-ekonomiko at pangkultural sa magkabilang panig. Halimbawa nito ang Economic and Technical Aid na ibinibigay ng ilang bansa sa Pilipinas. Nariyan ang JICA Project ng Japan, BEST Project ng Australia, Military Assistance ng US at mga tulad nito. Sa Timog Silangang Asya naman halimbawa, kinakitaan ang mga bansang miyembro ng ASEAN ng mas maigting na ugnayan sa nagdaang mga taon na isa sa nagbigay daan sa mabilis na pag-angat ng ekonomiya ng rehiyon. May magandang dulot ang globalisasyong politikal kung ang layunin nito ay tulungan ang mga bansa upang higit na maisakatuparan ang mga programa at proyekto mag-aangat sa pamumuhay ng mga mamamayan nito. Ngunit maaari rin itong maging sagabal sa pag-unlad ng isang bansa kung ang kanilang interes ang bibigyang pansin. Kung tutuusin, hindi mapaghihiwalay ang manifestasyong ekonomikal, politikal at kultural sa usaping globalisasyon. Ang mga ito ay sabay-sabay na nagpapabago ng buhay ng maraming tao hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa buong mundo. Isang aralin na naman ang natapos natin sa araw na ito, mga bata. Hanggang sa susunod na pagkikita, paalam!